Pagkatapos ko nga magparehistro ng aking motor mga paps, ay agad-agad nga akong pumunta ng Tumauini Isabela para kunin yung binili kong pipe. Yung pipe na binili ko nga mga pala paps ay ito ay second hand lang. Dahil nga hindi ko pa kayang bumili ng brand new. Bale ito naman mga paps ay no issue naman siya, kaya goods na goods naman. Kaya mga paps, tara samahan niyo ako, let's go! Pagkatapos ko nga magpagas dyan ay mga paps ay ayan na nga at bumakbak na nga ako. Nagpagas na nga lang ako ng one hundred at ayun nga napultang yung aking motor. Malayo-layo pa nga mga paps yung aking lalakbayin.
Nakarating na nga ako dito sa may boundary ng Tumauini at Ilagan. Dito ko na nga mga paps hihintayin yung ka-meet up ko. Total naman taga Tumauini rin siya. Dito nga yung napag-usapan namin kung saan kami magkikita. Kaya kailangan kong hintayin siya.
One hour later.
So ayun mga gar, update tayo. So andito na ako sa aming baryo, papasok. So ito na mga paps. Uh, nakuha ko na tong <clears throat> binili kong Hero Pipe yan sa ayun nga, Tumauini. Sa taga Tumauini kasi si boss. So bali nakita ko to sa marketplace mga paps. Oh, Hero Pipes yan. So yun, uh, salamat kay boss. At dito natin kakabit yan kay Pinky. <clears throat> Dito. Kasi nga mga gar, eh, naka fifty-nine millimeter ako. Sabi ng mekaniko, kailangan ko daw magpalit ng tambutso. So ayan na mga gar, testing na natin. Oh, napakadumi pa mga gar. Mukhang ginamit pa to ng may-ari. <laughs> So tetesting natin ito mamaya pagdating sa bahay. Ikakabit ko. So ayun mga gar. So okay na si Pinky, nakarehistro na rin. <sighs>